Heyo, heyo, mga katigeng. Tanghalian na. Manananghalian na tayo. Ito yung kanin namin. Meron siyang green olive. Ito. Ewan ko ano ito. Tinikman ko, masarap. Ito yung gulay namin. Vegetable mix. Ito yung ulam namin, chicken. <laughs> Chicken at saka beef. Yan. At saka yung soup namin, para kung ano, nagdadalaga na, palaging may soup, ah. <laughs> Ewan ko, titikman ko. Tomato. <laughs> Tomato yan. At saka ang aking panulak ay Pepsi Paloma. Ayan. Linagyan ng dalawang lemon. Ito yung ano, pananghalian namin ngayon. Ito yung prepare nila. Kaya ngayon, huwag natin isnabin. Kumain na tayo. Bye-bye, mga katigs.